Tatlong tama ng baril sa katawan ang natamo ni Boy. Pagdating sa ospital, hindi agad naasikaso si Boy dahilan upang maubusan na siya ng dugo.
Kasi puno po ng pasyente. Kaya hindi ako priority. Doon po tulo ng tulo dugo ko doon. Magdamag po yun. Hanggang sa kinakapos na ako ng hininga. Hinahabol ko na hininga ko. Dumating po nanay ko alas 6 ng umaga.
Nahihirapan na ako, ma.
Bigo pa ring maoperahan si Boy hanggang sa tuluyan na siyang nanghina at nalagutan ng hininga.
Nabulag po ako noon, time na yon. So, kahit ayokong pumikit, pumikit po ako. Patay na ba ako? Ayoko pang mamatay. Maya-maya, seconds lang, naramdaman ko, bumulusok po ako pailalim. Nakita ko po sarili ko, bumubulusok ako pailalim. Sabi ko sila ako pupunta para po ako nasa isang imbudo.
Idineklara ng patay si Boy. Pero sa kabilang banda,
Alam niyo, ang tao pala pag namatay, may isip ka pa eh. Doon ko naalala yung isang pastor na pumasok sa selda namin.
Lumapit kayo sa akin, ang sino mang nabibigatan at nahihirapan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan.
Doon ako tumawag sa Diyos. Sabi ko, Diyos, kung totoo ka, tumawag isip ko lang. Bigyan mo ako ng isang pagkakataong mabuhay. Maglilingkod ako sa iyo.
Teka, teka. Baka naman pwedeng huwag niyo muna siya ipasok sa morgue.
Eh, misis, patay na po ito eh.
Hindi. Buhay ang anak ko.
Alam nyo, bigla ako huminga.
Boy! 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 Buhay ang anak ko!
Talagang powerful ang Word of God. Bumalik sa akin, yung palang narinig ko noon, gagamitin sa akin ng Diyos yon. Nung time ako'y nasa gitna ng buhay at kamatayan.